Isang daang taon nang nakatayo ang institusyong ito. Makasaysayan na ang lugar na yan. Abay, diyan pa nakulong ang lolo kong gerilya noong panahon ng Hapon. Eh, wala ba talagang makukunang pondo ang ating gobyerno para wag na maibenta ang malawak na lupain ng N B P? Tsaka isipin nyo na lang, libo-libo yan. Paano ang proseso ng paglilipat niyan? Paano kung magkaroon ng takasan?
Nong, thank you.
Sige, mag-ingat kayo.
Angel, kailangan pa nila ng satellite para mahanap ka nila dito.
Ba't mo ako tinutulungan?
Um, alam mo, meron pa kaming isang island doon, sa banda doon. Kapag hindi ka na komportable rito, pwede tayong pumunta doon.
Bakit? Ba't mo ako tinutulungan? Bakit?
Wala nang ibang mamahalin, kundi ikaw lamang.
Ako rin.
Kayo, pinagbubuklod ng Panginoon. At sa kamatayan lamang, paghihiwalayin. Nombre Padre de Dios, Hijo, Espiritu Santo. Amen.
Tatakot ka ba?
Angel, sorry ah. Hindi ko pala talaga kaya. Kala ko, pag nagmahal ako, pag nag-asawa, gagaling ako. Di pa rin pala. Ang magagawa ko lang ay magalit, sumigaw, umiyak. Gustong-gusto ko may maramdaman sa loob eh. Pero talagang wala. Para akong bato. Para akong patay. Para akong... May problema ako. Rigid ako.
Iiwan mo ba ako?
Hindi kita iiwan. Kahit anong mangyari. Kahit, kahit anong maging problema mo. Andito lang ako sa tabi mo. Hindi ako mawawala.
Mahal na mahal kita.
Mahal na mahal din kita. Asawa ko.
Hmm?
Ano yung frigid? Oo.
<laughs>
Huwag ka naman tumawa. Huwag kang tumawa. Ano yung frigid?
Sorry, nakakatawa naman talaga eh. Kanina pa tayo drama ng drama dito. Hindi mo pala alam kung ano yun.
Pasensya ka na. Kasi ang alam ko lang frigid, frigidaire. Pero totoo yung sinabi ko kahit ano pa yun. Kahit ano pa yan. Hindi kita iiwan. Mahal na mahal kita.
Pasok ka! Ika! Ganda, Anghel, oh! Ayun, no? Tingnan mo. Yun ang airport.
Sir, ano masasabi niyo sa ginawang pagre-resign ng D O J Secretary dahil sa mainit na issue kaugnay ng binabalak na paglilipat ng Bilibid sa Nueva Ecija?
Ganda, no?
Um, ano po eh, pa para kasi mabigat po yung desisyon niya, pero wala naman kami magagawa eh. Kailangan igalang namin yung desisyon niya eh. Tagasunod lang naman kami rito, ma'am. Trabaho lang to para sa amin.
Di ba sabi natin kakalimutan na natin ang munting lupa?
Sir, ano po ang nangyayari ngayon sa loob kaugnay ng ginagawang protesta ng mga bilanggo?
Maximum tolerance ho kami rito. Pinababayaan ho namin sila magwelga kung gusto nila magwelga. Alam mo, ma'am, kailangan kasi ano eh, respetuhin namin yung karapatan nila eh.
Sir, may report po na tatlumpu daw po ang patay dahil pumasok kayo doon sa maximum security compound kaya nagkagulo at mahigit sandaan daw po ang sugatan.
Ay, hindi, <laughs> hindi totoo yan. Eh, ano kasi, sila-sila nagpatayan eh. Ah, kasi siguro dahil ano, uh, naapektuhan yung utak nila ng gutom.
Anghel, may bago na tayong pangarap.
Kasi po, ano eh, hunger strike sila ng hunger strike.
May bago na tayong buhay.
Pinipigilan nga tayo. Actually, ma'am, wala nga kami ginagawa rito, kundi umawat lang. Awat ng awat. Yan lang masasabi ko sa inyo, ma'am.
Ako si Susan Enriquez.
Kumadre, kumusta ang ating mga business? Bakit ano yun?
Ma'am, excuse me.
Bakit ka nagpapasok ng isang takas sa bilanggo sa pamamahay natin? Alam mo ba kung anong pwedeng mangyari sa'yo kapag...
Mommy, it doesn't matter. Mommy, it doesn't matter kung ano man ang mangyari sa akin. Mommy, siya lang naman ang mahalaga sa akin eh. Mahal ko si Angel. Mommy, I need your help. I need money. Mangingibang bansa kami. Dadaan kami sa backdoor ng Philippines. Pwede naman kaming makitira kay Tita Rose sa New Zealand, di ba? Tapos doon na kami magbabagong buhay. Doon na kami magkakaroon ng sarili naming pamilya.
My God, you're really crazy! Ano bang ginawa mo rito at nagayuma mo siya ng ganito, ha?
Wala akong ginamit na gayuma. Mahal ko ho siya.
Ang lakas ng loob mo, ah. You're a murderer. At ang edad mo, ha?
Hindi naman ho nagkakalayo ang edad namin.
Alam mo bang may boyfriend ang anak ko? At kaedad niya!
Hindi ko boyfriend si Marty, Mommy.
Come on!
Ikaw lang naman na may gusto sa kanya para sa akin eh. At alam mo kung anong rason. Dahil magagamit mo siya sa negosyo mo. Mommy naman. For once in your life, stop using people. Mas marami pang bagay na mahalaga kaysa sa pera. Material things are made para gamitin, hindi para mahalin. Learn to love people and use things. Not love things and use people.
How dare you! Anak lang kita. At lahat ng magiging achievement ko sa aking negosyo, sa'yo, ikaw ang magmamana. At kung magiging matagumpay ang aking pagbebenta ng malawak na lupain kinatitirikan ng National Bilibid Prison, alam mo ba kung ilang milyon ang mapupunta sa atin?
Iba-iba ang papel ng tao sa mundo. Ang papel ko, panatilihin ng katahimikan sa loob. Ayusin ang mga bilanggo. Malaman nilang sila'y mga tao pa rin. Ipaglaban ang karapatang ibinigay ng Diyos sa kanila. Ang karapatang mabuhay.
Nandito kami ngayon sa medium security compound ng New Bilibid Prison. Now na nang tinanggi ng superintendent na may nagaganap na gulo at tensyon dito sa loob ng naturang bilangguan.
Mga kaibigan, meron po tayong live report mula sa ating kasamang Resty Cruz.
Pero magpapatunay ang matataas na pader at gate.
Resty?
Ah, maraming salamat, uh, kasamang Ray. Narito po tayo ngayon sa Medium Security Compound live upang malaman ang katotohanan na muli daw nagbalik ang pugating si Angel Ama. At ayon daw sa ating uh, reliable source, Nakabalik daw ito na di umano na hindi dumaan sa tama at normal na proseso. At di umano rin, siya ay protektado ng ilan sa mga opisyal.
Eh, yan bang impormasyon na yan eh, may basihan ba tayo dyan?
Oo, kasamang Ray, meron tayong basihan. Galing mismo sa loob ang impormasyon.
Eh, sa tingin mo ba, Resty, yan na ang pinangangambahang giyera pagkatapos ng nangyaring patayan sa Maximum Security Compound na idinideny ng O I C ng uh, Bilibid?
Hindi ko alam, kasamang Ray, oras na lang ang makapagsasabi niyan kung ito na nga ang araw na yon. Ah, kasamang Ray, yan na muna ang balitang maibibigay ko sa inyo. At ito po si Resty Cruz nag-uulat live dito po sa labas ng Medium Security Compound, New Bilibid Prison.
Uh, maraming salamat, Resty. Ayan po mga kaibigan, narinig nyo ang ulat ng ating kasamang si Resty Cruz. Isipin nyo mga kaibigan, isang daang taon nang nakatayo ang institusyong ito. Makasaysayan na ang lugar na yan. Abay, diyan pa nakulong ang lolo kong gerilya noong panahon ng Hapon. Eh, wala ba talagang makukunang pondo ang ating gobyerno para wag na maibenta ang malawak na lupain ng N B P? Tsaka isipin nyo na lang, libo-libo yan. Paano ang proseso ng paglilipat niyan? Paano kung magkaroon ng takasan? Eh, ang gagaling tumakas ng mga yan eh. Tulad na lang ng bilanggong si Angel Ama na yan. Tumakas na, nakabalik pa. Eh, baka mamaya sa mga bahay-bahay pa natin magsitaguan yan. Eh, kailangan talaga natin dito isang masusing pag-aaral. Ang opinion ko tungkol sa bagay na ito, huwag ilipat ang New Bilibid.
Kapapasok lang po ng superintendent kasama ang elite squad ng New Bilibid Prison at ito'y upang tiyakin kung totoong nagbalik na ang tinatawag nilang hari ng selda.
Kung tandaan mo yung sinabi ko sa'yo, oh, buong katawan mo, babahayan ng bala ko. Pati ba para sa bukin ko.
Umpisahan na natin ang pagkalat ng...
Baby, baby, ama.
Walang lalabas! Balik si Alda! Bantay pinto! Isira si Alda! Walang titingin!
Granada!
Dikitan nyo! Sige, kapayuin mo! Si Sir, tinamaan. Buhay mo to! Sagasa!
Sana po ilagan sila ng mga bala. Kung nagdadasal po yung mga kalaban namin, huwag niyo po silang pakinggan. Mga demonyo po sila.
Amin, Muntinlupa ang nasa. To be committed to the New Bilibid Prison. Ito ang alam namin, Bilibid. Hindi ang Laur.
Kaya nga ako natanggal dahil magkaisa tayo ng paniniwala, Angel. Hindi sana kayo dapat umabot dyan kung naniwala lang sa akin ang gobyerno. But this time, the government must believe us now.
Tinamaan ka ng... Kung hindi lamang tama ang pinakikipaglaban mo, kanina pa sana sabog ang utak mo!